Sa Office of the Batangas Provincial Prosecutor, nagsampa ng kaso si Batangas 1st District Representative Leandro Legarda Leviste laban kay DPWH District Engineer Abelardo Calalo na nanuhol sa kanya ng mahigit 3 milyong piso upang pigilan ang investigasyon sa anomalya sa flood control project sa Batangas. Kasong direct bribery, corruption of public officials, paglabag sa Anti-Graft and Corrupt Practices Act at Code of Conduct and Ethical Standards for Public Officials ang isinampa laban kay Calalo.
Hindi lang po ito tungkol sa mahigit 3 million pesos na suhol, kung hindi tungkol sa umaabot na mahigit 300 million pesos kada taon na SOP o Standard Operating Procedure o kickbacks mula sa mga proyekto ng DPWH na nakalaan umano para sa congressman ng unang distrito ng Batangas taon-taon.
Sa sinumpaang salaysay ni Leviste, sinabi umano ni Calalo na handang magbigay ng 5% hanggang 10% ng 3.6 billion pesos na proyekto ang ilang kontraktor. Katumbas yan ng 180 million hanggang 360 million pesos bilang suporta umano sa mga programang pang-edukasyon ng kongresista.
Natutuwa daw ang mga kontraktor sa mga programa ko para sa edukasyon. Kaya gustong-gusto nilang magpadala daw sa akin ng suporta. May isang kontraktor na handa na raw mag-withdraw ng inisyal na 15 million pesos cash para sa akin kinabukasan.
Ibinunyag din ni Leviste na hindi raw nagkakaroon ng bidding sa mga DPWH projects sa unang distrito. Congressman daw mismo ang pumipili ng kontraktor na nagbibigay ng standard operating procedure. Pinangalanan pa raw ni Calalo ang ilan sa pinakamalalaking kontraktor sa distrito at ang ugnayan ng mga ito sa mga dating opisyal ng gobyerno.
Kung nag-agree ako kay DE, ngayong linggo ay imi-meet na sana namin ang mga kontraktor at makakapagbigay na po sila ng milyon-milyong pisong DPWH kickbacks mula sa 2025 projects na na-award na sa kanila. Sa loob ng 3 taon, aabot po siguro sa mahigit 1 billion pesos ang DPWH project kickbacks na nakalaan para sa congressman ng unang distrito ng Batangas.
Hinikayat naman ng kongresista si Calalo na maging state witness upang mapanagot ang iba pang mas nakinabang at sangkot sa kalakarang ito ng korupsyon.
Isang wish ko lang po ay mabuksan ang isip ng ating district engineer, Abelardo Calalo, At ang ibang mga kasalukuyang at dating empleyado ng DPWH o mga kontraktor na maging state witness para sama-sama nating mapanagot ang mga taong talagang nakinabang sa sistema ng korupsyon sa mga DPWH projects.
Nanindigan din ng kongresista na hindi siya tatanggap ng kickbacks at ipagpapatuloy ang pagpapa-audit sa lahat ng DPWH projects para malaman ang mga anomalya at kung sino ang nasa likod nito. Samantala, tikom pa rin ang bibig ni Engineer Calalo kaugnay sa insidente. Mananatili pa rin siya sa Taal Police Station. In the heart of changing lives, ako si Brigada Jigo Custodio ng 105.1 Brigada News of Manila, the Music and News Authority.